Hello mga kapositibo! Madalas ang sukatan natin ng pagiging isang matalino ay ang pagkakaroon ng mataas na grades.
Masasabi natin na matalino ang isang tao kapag madalas siyang may honor sa school, madaming awards o mataas ang kanyang pinag-aralan. Lahat ng ito ay tama. Pero alam mo ba na hindi lang ang mga ito ang pwedeng sukatan ng pagiging matalino?
Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 6 na signs na matalino ka pala, pero baka hindi mo napapansin.
Sign number 1. Madali kang mag-adjust sa bawat sitwasyon. Normal lang na kapag may mga pagsubok na dumating sa buhay mo, ay napapaisip ka at minsan nalulungkot. Minsan nga sa sobrang tindi na ng dumadating sa buhay mo, gaya ng ikaw ay nabaha, mawala ng trabaho, naghiwalay kayo ng partner mo, o ano pa man na mabigat na sitwasyon, sa dulo, ikaw ay nakakapag-adjust pa din. Adaptability is a sign of intelligence. Ang tawag dito ay cognitive flexibility. Sign number 2, nakikita mo ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Sandali, hindi ko ibig sabihin na nakakakita ka ng mga kakaibang nilalang. Ang ibig kong sabihin ay mabilis mo makita ang mga patterns o mga pagkakaiba ng mga bagay. In short, magaling ka sa detalye. Kapag napag-isipan mo ng mabuti ang isang bagay, naiisip mo na parang may mali. O kaya mas maganda siguro kung ganito ang gawin. Ang tawag sa iyo ay highly observant. Kapag ganito ka, ikaw ay creative. Kaya nakakahanap ka kaagad ng solusyon sa isang problema, gaano man ito kahirap. Sign number 3, kaya mong kontrolin ang iyong emosyon at malakas ang pakiramdam mo. Hindi ka mahilig makipag-away. Hindi dahil sa takot ka, kundi alam mo na walang mangyayaring maganda sa isang away. Mataas ang iyong self-control sa mga ganitong sitwasyon. Ang tawag dito ay emotional intelligence. Kapag may kausap ka, malakas ang iyong pakiramdam. Mabilis mo ma-pick up ang emosyon niya. Maski hindi niya sabihin sa iyo ang nararamdaman niya, nararamdaman mo din ang galit niya, ang inis niya, o kung siya ay natutuwa. Sign number 4, may mga sandali na gusto mong nag-iisa ka. Hindi naman ibig sabihin nito ay ayaw mo nang nakakakita ng madaming tao o makipag-usap, kundi naghahanap ka ng me time o ng oras para sa sarili mo. Finding fulfillment by being alone at times is a sign of intelligence. Maaring gusto mo na nag-iisa ka sa kwarto, mag-isa kang kumakain, o isang lugar na tahimik ka para magawa mo ang gusto mo.
Sign number 5, marami kang gustong matutunan na bagay. Mahilig ka magbasa, mag-research at magtanong para malaman mo ang mga gusto mo. Curiosity is a strong indicator of intelligence. Para sa iyo, mas madami kang alam na impormasyon, mas nabubusog ka ng kaalaman. Kaya kapag may problema, may paraan ka para mabigyan ito ng tamang solusyon dahil open ka sa iba't ibang ideas. Sign number 6, kaya mong tawanan ang problema mo. Kapag ikaw ay natatawa na lang sa iyong sitwasyon kung saan ikaw ay naiipit, isang sign ito ng pagiging matalino. Ginagawa mo ito para hindi ka masyadong ma-stress o mainis sa mga pangyayari. Nakukuha mo magbiro hindi para lang mang-inis ng kapwa mo, kundi para maging magaan ang dating ng isang sitwasyon o bagay na mabigat. Paalala, kung hindi ka man nabiyayaan ng talino sa pagbabasa at pagmemorya ng mga nasa libro, madami pang ibang paraan para ikaw ay makabawi at umasenso. Kung mayroon ka maski isa lang sa mga sign na nabanggit ko, patuloy na i-develop mo ito hanggang sa maabot mo ang hinahanap mo sa buhay. I-comment mo sa ibaba kung ano sa tingin mo ang sign na mayroon ka. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung bago ka sa ating channel, paki-like and subscribe para updated ka sa mga susunod pa natin na motivational videos.